Nasa one hundred eighty na po at akin na pong babasahin. The Psalm of David, sinabi na, O magpapasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. <clears throat> Amen. <clears throat> Magsabi ngayon ang Israel, now say, uh, sorry, magsabi ngayon ang Israel na ang kaniyang kagandahang loob ay magpakailanman. Magsabi ngayon ang sangbahayan ni Aaron na ang kaniyang kagandahang loob ay magpakailanman. Mangagsabi ngayon nangatatakot sa Panginoon na ang kaniyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa aking kapanglawan ay tumawag ako sa Panginoon, sinagot ako ng Panginoon at inilagay ako sa maluwag na dako. Ang Panginoon ay kakampi ko, hindi ako matatakot. Anong magagawa ng tao sa akin? Ang Panginoon ay kakampi ko sa gitna nila na nagsisitulong sa akin, kaya makikita ko ang nasa ko sa kanila na nangagtatanim sa akin. Lalong mabuti ang manganlong sa Panginoon kaysa maglagak ng tiwala sa tao. Lalong mabuti ang manganlong sa Panginoon kaysa maglagak ng tiwala sa mga pangulo. Kinubtob, kinubkob ako ng lahat ng mga bansa sa palibot. Sa pangalan ng Panginoon ay aking ihihiwalay sila. Kanilang kinubkob ako sa palibot, oo, kanilang kinubkob ako sa palibot, sa pangalan ng Panginoon ay aking ihihiwalay sila. Kanilang kinubkob ako sa palibot na parang mga putyukan. Sila'y nangamatay na parang apoy ng mga dawag. Sa pangalan ng Panginoon ay aking ihihiwalay sila. Itinulak mo ako bigla upang ako'y mabuwal, ngunit tulungan ako ng Panginoon. Ang Panginoon ay aking kalakasan at awit, ngunit at siya'y maging aking kaligtasan. Ang tinig Ang tinig ng kagalakan ay kaligtasan. Ah, ang tinig ng kagalakan at kaligtasan ay nasa mga tolda ng matuwid. Ang kanan ng Panginoon ay gumagapang matapang. Ang kanan ng Panginoon ay nagbunyi. Ang kanan ng Panginoon ay gumagawang matapang. Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay at magpapahayag ng mga gawa ng Panginoon.
Pinarusahan akong mainam ng Panginoon, ngunit hindi niya ako ibinigay sa kamatayan. Buksan ninyo sa akin ang mga pintuan ng katuwiran. Aking papasukan, ako'y magpapasalamat sa Panginoon. Ito'y siyang pintuan ng Panginoon, papasukan ng matuwid. Ako'y magpapasalamat sa iyo sapagkat sinagot mo ako, at ikaw ay naging aking kaligtasan. Ang bato na itinakwil ng nangagtayo ng bahay ay naging pangulo sa sulok. Ito ang gawa ng Panginoon, kagilagilala sa harap ng ating mga mata. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y mangagagalak at ating katuwaan. Magligtas ka ngayon, isinasamo namin sa iyo, O Panginoon, at Panginoon, O Panginoon, isinasamo namin sa iyo, magsugo ka ngayon ng kaginhawaan. Mapalad siya na dumarating sa pangalan ng Panginoon. Aming pinuri kayo mula sa bahay ng Panginoon. Ang Panginoon ay Diyos at binigyan niya kami ng liwanag. Talian ninyo ang hain ng mga panali sa makatuwid bagay, sa mga tila sungay ng dambana. Ikaw ay aking Diyos at magpapasalamat ako sa iyo. Ikaw ay aking Diyos, aking ibubunyi ka. O mangagpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman.